Marso 13, alas 4 ng hapon at kasama natin si Nanay Lydia Micua. Magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Ayan.
Open na po.
Oh, bukod po sa pagwawalis na wala ng saklay, kundi walis na lamang, ano pa po ang inyong nagagawa na?
Nakakapaglaban na po ako ng damit namin. Nag-uurong na po ako, nagluluto. Lahat po ng trabahong bagay, ang pong pag-iigib lang po ang hindi ko pa po kaya.
Ayan. Eh, nakasasama pa rin kayo doon sa pamumulot.
Opo, namumulot pa rin po kami. Kahapon nga po, namulot nga kami. Inikot namin yung Triala hanggang doon sa Santa Ana.
So, lumalabas ka na sa sidecar. Dati, nandun ka lamang sa sidecar.
Opo, ngayon lumalabas na rin po ako sa sidecar. Nakatayo po ako doon sa labas.
Ayan.
Kababawal dito ng tatlo kong apo.
Kababawal.
Opo.
Inaalaga mo pa rin.
Opo, alaga ko.
Pero kaya mo nang makipaghabulan sa kanila.
Medyo pa pag ano <laughs> ay, bago pa lang eh.
<laughs> Bago pala.
<laughs> Bago pa lang po, ano, nung 28 lang po, ay ano lang na tayo ngayon.
So, kailan nyo ba nakuha yung paa ninyo?
Noon nga pong Biyernes, February 28 yata yun.
Biyernes. Saan nyo kinuha?
Sa Pampanga po.
Ayan.
Tinawagan po ako nung ano ng Pampanga na i-prepare ko yung ganito-ganito at nakasali po ako, naka-line up po ako dun sa awarding ng this February.
Ayan. Sino ang kasama mo?
Ang kasama ko po si Sir Orly, ano ba, apelyido ni Sir Orly at saka si Benji.
Si Benji ng PDAO.
Opo. PDAO po.
Oo. O sige, baka meron kang naisabihin pa.
Opo, ang ano ko lang po, nagpapasalamat po ako sa mga tumulong po sa akin. Kasi po kung hindi po ako tinulungan nila, hindi ko po kayang bumili ng paa. 45,000 po ang halaga.
45,000 na.
Ngayon po, tinulungan po ako ni Captain Ruflo, ni Ka Diego, saka po ni Mayor Galapon po. Kaya nagpapasalamat po ako sa kanila dahil po natulungan nila po ako.
Ayan.
Nice po ba?
Mensahe mo sa mga kababayan natin na hindi pa nakakalakad dahil nga po pilay o putol ang paa.
Ang mensahe ko po sa mga kababayan ko po na ganito rin ang nangyari sa buhay ko. Sana po, wag lang po silang mawala ng pag-asa. Laban lang po. Meron po kasing tutulong sa atin na para magkaroon po tayo ng paa. Hindi po tayo aasa sa 45,000. Huwag po kayong maniniwala doon. Asahan nyo lang po, lumapit lang po kayo sa mayor natin at saka sa PDAO po, tutulungan po kayo.